Well, karapatan niya yon. Karapatan niyang sabihin yon, pero para sa akin, wala siya sa lugar pagsabihan sino mang miyembro ng Senado kung ano ang prioridad sa, sa isip nila at ano ang dapat nilang hindi maging prioridad. Siyempre, siya yung tinatamaan, siya yung naaatake dito sa isyong ito. Siyempre, unawain natin, pagtatanggol niya palagi yung sarili niya. Pero hindi rin niya pwedeng ipwersa yung kanyang personal na interes at kaisipan sa interes at kaisipan at pananaw ninuman, higit pa sa sinumang miyembro ng Senado. Well, na makipag noong nakaraang mga araw pa na makipag-coordinate na sa N B I, makipag-coordinate sa Philippine National Police, alalahanin ninyo, ang O S A I ay hindi naman mga pulis at investigador. Ang Sergeant at Arms ay binubuo ng mga individual na hindi naman nagsanay kaugnay sa pag-imbestiga at pag-track ng mga hinahanap ng Senado man o ng batas. Kaya ang tanging armas na gamit nila ay koordinasyon sa law enforcement agencies. Pero hindi naman nag-iisa si Alice Guo kaugnay sa warrant of arrest na inisyo ng, um, ng Senado. May mga outstanding warrant nga na inisyo ng korte na mismo na hindi pa nga napapatupad din ng N B I man o ng P N P. So, um, isa lamang siguro ito sa listahan ng dapat trabahuin pa ng P N P, N B I at ibang law enforcement agencies natin. At hindi tayo nagkukulang sa pagpapaalala sa kanila kaugnay ng trabahong dapat nilang gampanan. Um, well, may prinsipyo sa batas na um, flight is evidence of guilt. Ang kawalan ng kagustuhang sumuko at voluntaryong magpakita at sumagot sa mga simpleng katanungan, bagaman hindi sa pinapwersang umamin, ay pagpapakita na marahil ay may tinatago siya, may iniiwasan siya, at meron siya mga katanungan na ayaw sagutin o, um, o um, harapin. Alalahanin ninyo, hindi ito, hindi ito warrant of arrest para sa ikulong at parusahan kaugnay sa isang ginawang krimen. Ito'y warrant of arrest para tiyakin ang kanyang pagdalo sa pagdinig at sagutin ang mga katanungang ipupukol sa kanya ng mga miyembro ng Senado habang ginagalang yung kanyang karapatan na i-invoke yung kanyang um, Bill of Rights kaugnay sa right against self-incrimination and right to remain silent. Well, hindi ako magugulat pero dagdag kapabayaan na naman yan kung sakasakali sa Bureau of Immigration kung nangyari nga yan. Bagaman walang hold departure order pa sa ngayon na iniisyo ang korte laban sa kanya. Siguro naman dapat may impormasyon ang ating Bureau of Immigration kung siya nga ba'y nakalabas na ng bansa gamit man ang kanyang uh, Philippine o ang kanyang Chinese um, passport. Pagpapakita yan, hindi lamang ng kapabayaan, kundi negligence kung sakasakali ng ating Bureau of Immigration.